Ayan na guys, oh. Ah, magandang umaga po sa inyo. Kami po ay tapos ng magkupras. Kami ay lulusong na ng bayan. Ayan. Yung iba naming daladalahan. Ayan, nagpabalik-balik kami para lang maihatid namin doon sa pinaka tuktok na yun doon. Nandun pa yung aming ibang mga gamit na dinala. Dahil hindi namin kaya ng isang hapit. Ayan guys, napakalakas ng hanging amihan. Ayan oh. Ayan guys, oh, natapos din kami. Ilang araw din kami dito guys dahil kami ay tatlo lang na nagtrabaho dito. Hindi katulad nung nakaraang pagkupras namin na kami ay pitong nagtulong-tulong na magkakapatid. Pero ngayon ay iniwanan kami sa ere. Dahil tinamad silang sumama sa amin. Dahil sa sobrang kauulan araw-araw. Ayan, kami dalawa na lang ang nagtiyaga at nagtiis ng pagkupras dahil kailangan-kailangan namin guys. Dahil kami ay may mga anak na nag-aaral. Ayan guys, oh. Iiwanan na ulit namin. Meron pa palang malanito. Sana doon, oh. Ayan. <clears throat> Kami guys ay utay-utay na ulit sa aming pag-uwi ng bayan. Ayan, oh. Ayan, sobrang pagod na guys. Oo, sobrang pagod talaga. Biruin mo naman guys, ilang araw din kami dito. Kami ay umahon ay araw ng Linggo. Pagkalabas ng samba, diretso na kami sa pag-ahon namin dito. Anong araw na ngayon? Huwebes. Huwebes ano? Ah, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Ah, bali limang araw kami guys dito sa pagkupras. Ayan, mag-umpisa na kami sa pag-ahon guys. Ayan, napakahirap. Kagudto rin yan guys. Andun sa ibabaw na ibabaw pa yan. Alam nyo ba guys na nung, nung lusong namin dito nun, ay nung punta namin dito, nung ahon namin dito. Ayan guys, oh, andun na siya. Ah, ilang beses, dalawang beses guys ako napalugmok dito. Talagang bagsak ang puwit ko palibhasa at mm, madulas dahil nga sa sobrang kauulan. Dalawang beses akong napaupo.
Ayan guys, oh, andyan na oh. O diga, kung titingnan mo lang siya, ay hindi siya lusungin. Ayan oh, pagkalalaking bato. Ayan oh. Ayan, diyan kami nag-iipon guys. Bukod sa napakalalaking bato at sobrang dahilig ay gubat halos. Hindi kasi natatabasan ng may-ari ng nyugan. Ayan. Kaya kami ang nagdurusa sa pag-iipon ng nyug dito. Ayan. Iniitsa namin dyan hanggang doon sa baba. Kaso nga kaya nahihirapan kami. Sa halip na magdire-diretso dahil siya ay uh, tawag dito, uh, matarik. Dapat kung malinis yan o kaya naman wala siya mga bato-bato. Pag itsa namin ng nyog, diretso yan doon sa baba, gugulong. Kaso hindi nga dahil maraming mga bato na nakaharang. Tapos, gubat. <clears throat> Ayan guys, oh. Nakikita nyo ba yan? Ang bato na yan, napakatataas niyan guys. Ayan oh. Kaya naman ang pinaghihirapan namin guys dito sa pagkukupras. Hindi buro basta guys, hindi buro basta talaga. Pero pilit namin kinakaya yan. Ayan oh. Ayan ang bato guys oh. Gaano ka tataas yung bato na yan na dinadaanan namin dyan sa pagkukupra namin. Ayan. Pero siguro kung ito'y malinis, yung pinatatabasan ng may-ari, iba-iba kasi hindi ganyan ka daming puno. Ayan guys. Andito pa lang kami. Malapit na kami sumampong sa pinaka dulo. Sa pinakaibabaw guys. <clears throat> Ayan, lapit ang dila ko. Ayan na. Ito na pinakatuktok guys. Ito. Ayan na oh. Napakaganda ng view. Ayan oh. Sobrang ganda ng view guys. Ay.
Sabi lang ang ating ang pag tayo nagkapera. Bumili tayo ng ano ng camera, yung T V natin.
Oo.
Ang ganda ng
Yung kuan na, yung mataas ano, yung hawa ay kapitan ng cellphone.
Aking sisini.
Ayan oh. Lusungin naman dito. Ah, bye-bye na guys. Nahirapan kasi ako maglakad, baka ako ay mapalugmok na naman. Bye-bye na lang, bye-bye. Magandang umaga sa inyong lahat. Paki-subscribe naman po ang aming YouTube channel. Marami